Hi guys! Ang gagawin ni host ngayon guys ay magluluto ng malunggay. Malunggay lang guys at saka bawang. Timplahan lang ng kaunti kung anong gustong timpla. Sarap na. Masarap ito guys ha. Healthy pa. Ito guys oh. Bago ninyo lutuin guys, hugasan mo ninyo ng maayos kasi madumi to. Kasi naano ito ng mga insekto, magabok, di ba? Yung magabok, kailangan iwagwag. Wagbag ba? Bago natin himayin. Kailangan imalinis ang pagkain natin. Huwag tayong magmamadali na magluto na alam mo naman eh, hindi mo nahuhugasan ng maayos. Di ba ang iba dyan, basta na lang ang pagkahimay nila, diretso na kaagad sa ano. Hindi guys. Kailangan healthy ating kakainin, no? Malinis. Importante sa ating katawan guys ay malinis, ano? Huwag na tayong sabihin man, ay maarte, maarte. Hindi. Kailangan natin magiging malinis ang ating pagkain. Ha? Kailangan pag tayo nagluluto, hugasan natin ng maayos, ng maigi. Di ba? Healthy na, swak pa sa budget. Hindi pa mahal, di ba? Pag may isda, sinaing o kaya prito, agoy, ang sarap na nito guys. Bago may bawang, timplahan mo lang. Oh my goodness, ang anak ni Janice. Sarap nito guys. Sinong hindi nangangain ng malunggay guys? Mayaman na mga yan pag hindi nakain ng malunggay, ano? Healthy pa, swak pa sa budget, ano? Kayang-kaya pa ng budget natin. Wala, hanap kayo ng mga ulam-ulam dyan. Agoy. Oh, ayan oh. Sa mga pobre, sa mga mahirap, ay kayang-kaya to. Ako nga guys, naari na ako maghapon, malunggay, kamote. Malunggay, kamote. Ganun. Sarap ito guys, bago himayin ko yan guys. Ano? Sarap to. Bye-bye guys.